Uh, nagado gabi na tatay ni ang mola na. Hanggang doon. Ito yung kwan, uh, red na gabi. sixty pesos. Ang dami na oh. Saleng pine tree. Benguet pine tree. So ito yung order natin, plato.
Ada nagpo-order mo ti plato.
Mm, tapos may tasa. May saling sibing.
Hmm, ako, ibabalag mo man yun. Ako talaga nga Ado man ag-order.
<laughs> Ano man nag-order na.
Inya data ko na bowl.
Uh, tasa. Pagbilan.
Ano yun? Hindi na lang.
May tuyo kayong di maalat.
Marami.
<laughs> Danggit. And good morning kakabsat. Punta tayo ng Aritao para kunin yung plate number natin dito sa motor. Meron na daw yung original. Hatid ko lang tong anak ko dito sa school nila, sa N P G. Tapos daan tayo kay Aling Sibing. Pasyalan natin. Tapos daan din tayo kay tatay. Oh, may gate na pala dito. Ayan o. Tanggalin muna natin to bago tayo pumunta sa palengke. Saglit lang tayo, bibili lang tayo ng pasalubong ni tatay. Daing. Tsaka, ano yun, pusit. Yung paborito niya. Mm-hmm. So ayan o, andito na tayo sa pamilyang bayan ng Bayombong. Lapit lang oh. Sa bahay ni ay, Insan Ate Lani. Palengke yata ngayon kakabsat, eh, Lunes. Oo nga, palengke nga. Dito yung bilyan ng tuyo kakabsat. Kay Orsais. Pagbilan.
Ano yun? Hindi na lang.
May tuyo kayong di maalat?
Marami.
<laughs> Saan na yung binibili ko dati?
Yan, yung bagong dating lang yan.
Yan.
Hindi yan, luma na yan.
Ayun yun.
Hindi yan masarap. Luma na.
one hundred pesos. Tsaka pusit, may pusit kayo. No?
Oo, ayun. Ano ba? Sa bilog o ano?
Magkano yung, magkano yung kalahati? two hundred? Yung isang daan, marami na yun.
Oo.
Yung isang daan lang. Si tatay lang naman kakain.
Oo. Dagdag ka na lang.
Thank you.
Ito, isang daan.
Mm-mm. Ayan. Ano pa? Yung isa pang kinukuha ko, ano yun?
Ano yun? Danggit?
Danggit ba yun?
Gusto mo?
Saan?
Danggit ang sarap. Ito bago. one hundred.
one hundred din. Kuha tayong danggit.
Bago lang ito. Bagong dating.
Danggit.
Ang boss binili. Sarap. Para pag umorder sa'yo.
Mm-hmm.
Seven. Thank you.
Thank you. Mm, ito yun. Ito na tayo ritaw. Kabili na tayo. Sa lubong kay tatay. Okay, Masin George. Puro ka istorya man dito. <laughs> Let's go. Dito tayo dadaan sa palengke. Dito sa likod. One way doon. Ginagawa yung kalsada. Sana di tayo maabutan ng malakas na ulan. Uy, walang helmet. Tatlo-tatlo nakasakay. Diyos ko po, Rudy. Disgrasya kayo dyan. So, kita-kita na lang tayo mamaya doon sa Aritao, kakabsat. Baka uh, maubusan tayo ng to, memory. Mahaba-haba pa tong biyahe natin. Okay? Okay, Masin George. Dito na tayo sa Aritao, kakabsat. Daan muna tayo ng kwan, ng Honda E-Light para kunin yung plaka natin na original. Tapos daan tayo palengke. Bili tayo ng saleng. Pa-change oil na rin natin. Ma'am, kunin ko nga yung plaka.
Ayan, sir. Yun, sir. Hindi na ganyan dito, sir. Tapos pirma. Thanks, sir. Tapos pa, pirma pa, sir. Talong na po. Thank you, sir.
Kinakabit na yung plaka natin. Thank you.
Okay na kakabsat. Naikabit na yung plaka. Tapos change oil. Tapos punta na tayo ng palengke para bumili ng saling. Ito na yung papunta kay Aling Sibing kakabsat oh. Dito sa left side natin, dito sa may Palawan Pawn Shop. Ayun. Pero daan muna tayo ng palengke. Market of Aritao. Left side tayo. Ayun, yun, yun. May bakante. Dito yung saling. Tumbukin lang natin tong first gate na dadaanan hanggang sa dulo sa may sagingan. Yan, diretso lang yan kakabsat. Sa may sagingan.
Adu ata.
sixty pesos. Ang dami na oh.
Marami na yan, sir.
Saling, pine tree. Benguet pine tree. Mm. Thank you. Papunta na tayo kay Aling Sibing. Ito yung munisipyo ng Aritao kakabsat. Yan. Munisipyo ng Aritao. Tapos simbahan. Yan. Dito tayo liliko sa right side. Dito sa may Palawan Pawn Shop. Pasok tayo dito. Ito yung long shed. Right turn tayo. Pagkasabilang kanto ka naman, left turn. Oh, yan. Dire-diretso na to, kakabsat. Hanggang sa makita natin yung welcome to Kumon, first kanto na right side, doon tayo liliko. So yan, welcome to Kumon. Ayan, oh, welcome to Kumon. So, unang kanto dito sa may right side. Liko tayo dito sa may yellow na poste na ilaw. Ayan, dire-diretso lang to. Lampasan natin yung sementeryo. Ano kaya si Aling Sibing? Aling Sibing! Lakay Vizcayano is here. Ay, sementeryo kabsat to. Diretso pa tayo, konti. Yan, pwede na kayo magtanong dito pag di nyo na hanapan. Ano, sa mga kantin.
Parang si Aling Sibing to naglalakad ah. Ay, iba. Dito, dito. Ayun. Sa may kotse na puti. Lalampasan natin.
Sila kay Vizcayano. Siya, siya.
<laughs>
Siya yung nakita yung boss mo.
Hmm.
Oh, siya yung nagba-vlog. <laughs> Agad mabay siya sila.
Hmm. Kunin ko lang yung order ko.
<laughs>
<laughs> Ayun na yung plato natin, oh, kakabsat, oh.
Dapat nakakita ti kasta, nagpa-order mo.
Uh,
Eh,
nagbatot. Nag-cute.
gusto lang ah.
Nyata ni.
Ah.
Nyata.
Gusto mo lang na nasayad lang yung ano ni.
Uh, may met dati ah. Pagprituan.
Hmm, nagmayad data.
Oh, pagprituan.
Kasta mo lang ginakita da kaya isumot ti paparamid da. Oo. Ato ti may may dayon.
Oh.
Adama na kada tayo. Ay, kayo ang pupunta dito.
Oh, may tasa.
Sabi ko, ay, hindi ako nagde-deliver ng malayo.
Hmm, cute. Ano ko lang.
Sabi na yun, tati word na tinaalada ni El.
Ito na gadam. So, ito yung order natin, plato.
Ada nagpo-order mo ti plato.
Hmm, tapos, may tasa. Ay, sa Aling Sibing.
Hmm, ako, ibabalag mo man yun, ako talaga nga.
<laughs> Ano man nag-order na.
Ado man nag-order niya data ko na bowl.
Uh, tasa, mangkok, nga basit.
Tain. Naapalam na tayo ta. Eke, ang parabit mo.
Aking order ko na na.
Ako, kasto mo ti kayat ko, ano na nga.
Hmm. Hugasan natin yan. Ang ganda ah.
Wala kasta amin nga hindi nga taawan ti pa idi.
Dakil unay ato eh.
Adaking ko kadita. Awan iti dyan, adaking ko kadita.
Dakil unay.
Nakakaroon ti ama ko. Nagriga ko ramit siya, mapambalog ako.
Mm-hmm. Surot ti kinaya mo, <laughs> karamit di ba? <laughs>
Ako, nadadula ka rin mo ito, kaya papaaramid na.
Eh.
Ag agpipila kayo, wala ta talaga.
Ada di order ko kanya nga may isa kasto eh. Ngakin ni Antek, kunak kanya, tawag ko pa bago dagito eh.
Yay.
Kasjay.
Kaya ito ito tayo talaga tangan mo.
Madi, di, di kaslakat niya. Kas di kaya na.
Kaslakas Jenny, da da jay.
Umot. O, umot ante. Wala daw. Hindi niya nagawa. Yung order natin na sa'yo. Ito, one oh. Hindi siya malalim. Pang, one lang, pang prito-prito. So, ito yung order natin kakabsat. Oh. Dalawang plato. Na maliliit. Yung size nung yung kalumaan na pinggan. Lata.
Lata, di mga ginagawa na napinggan.
Oo, yung lata. Ganon yung size niya. Tapos may pagkapehan tayo tasa. Oh, dalawa. Para kay misis pag dumating. Ito yung lalagyan ng asin natin. Oh.
O, di ba ang ganda? Tapos mangkok na maliliit. Ante, wala yung wala yung order natin, hindi siya nakagawa, nakalimutan niya. Gusto mo yung ganito? Hindi siya malalim. Pang prito-prito lang. Parang gusto kong kunin. Oh, ang ganda oh. Kunin natin kaya. Ganda oh. Ang cute. Yan, ganito. Hindi siya malalim. Hindi tulad nung ginawa niya sa akin, auntie. Medyo kwan siya. Hindi siya malalim. Hmm. Para siyang pan. Ito rin, oh, parang ganun din siya.
Nagado mo na kape. Ina ako, di ama mo kuko ni nagado mami nga.
Agad, agad order.
At kinis trabaho na.
<laughs> Dami nang ginawa niya, oh.
Amo di kinis la unay, siyempre no mo mga kwan ano na hanga napintas mo.
Sobrang, mm, sa daming nag-order, di na daw alam niya ang gagawin. Oh.
So, ano, kinis nga ko.
Oh, karamba na itim na may poset.
Ito ino na asla dagiti ni nasa mabalin man nga ko ano ni kay
Dati nga ni man, oh.
one five dagita.
one five daw kakabsat, yung may poset. Ito, hindi ko alam ang price nito. Ate nga eh.
Dagita, Brunei.
Burnay.
one thousand nine hundred, eight hundred dagita maliit.
eight hundred yung maliit ito.
one thousand nine hundred, eight hundred kasi three sizes dahil tayo sungal ginatang da.
one thousand. Mm.
May tapik apan siguro na biga na na.
Wala, auntie. Gawa, pagawa na lang tayo ng bago. Yung gaya sa akin. Medyo hindi siya malalim. Ito hindi pa siya luto. Ganito sana.
No kaya na data
Si Auntie Nobles ng Manila.
okay. Lampshade da ito. Data kapisnan ko data.
Ah, lampshade.
Tapos dati ilaw nang ito yung
Ito nagdakkel ni X L sa mo natan.
Dakil da dyan.
So ito na lang kukunin natin kakabsat. Ito, lahat yan, pati itong lalagyan ng asin. Ito yung kukunin natin. So yung order ni Auntie, Auntie Nobles, wala yung gaya sa akin na malalim. So pagawa tayo ulit ng pang December ng katapusan, kunin natin. At ewan ko kung gusto mo to. Ito. Kaya lang hindi siya malalim tapos maliit. Ito naman masyadong malaki tapos hindi siya malalim.
Ada gaman sila order ti kasta uh, extra large.
Ayan. Ayan, babalkot lang ni Aling Sibing tapos tara na kay tatay para iabot yung pasalubong na pusit tsaka daing danggit.
Ito ganito, auntie, oh. Yan ang hindi pa siya luto. Sabi ko ilalim niya konti. Tapos takip niya yan, oh. Ito yung ginagamit niya kakabsat, una lupa. Ito yung taip kakabsat, yung pangpaitim niya, sekreto niya. Yung sinasabi nila, nilalagyan daw ng pintor. O, dito siya. Ito yung ginagamit niyang pangpaitim. Sunugin niya. Tapos lalagay niya yung banga, ay yung clay pot. Doon eh, oh. one, two, three, four. Marami siyang gagawin. <laughs> Kaya sako-sako yung ipa. Ang daming order. Tingnan natin kung kasya sa may kuwan natin, box.
Para ba mo di ka?
Tapos atoy, ay.
Hmm, may mayat na gaya mo ta na ganun.
Ah.
Nyama dati di tsura mo ngay mga. <laughs> Hmm.
Sumali ang ba't akan eh.
Hmm.
Ah, may ka na. <laughs> Oh. Ne, madi makita niya rupa. <laughs> Okay.
Ulit.
Ah, gwapo nila kay Bisaya ta.
Yeah. <laughs> Nako, panakpaji ko ah.
Ah, sige.
Betty.
Ah, pang hadya bete.
Oy, itig ko na ito yun ni tatay.
Dapat dalawon man.
Daing na, maglakang ka rin naman dyan.
Eh, hmm, baka nga nakalak na ta.
Bye. Nakalak. Tayo ng Betty. So, right turn tayo kakabsat, papuntang Betty. Dire-diretso na lang yun. Hanggang sa makarating tayo sa junction. Tapos right side tayo. Doon na yung sa amin. Malapit na doon. Doon sa mo tao. Wala, nasa bundok daw si tatay. Iwan na lang natin yung daing. Ha? Awan? Ibagam to ah. Ibagam to kanya na. Daing. Tsaka pusit. Sabit ko dyan. Ah, uh, nagado gabi na yung tatay ni ang mola na. Hanggang doon. Eh, ito yung kwan. Uh, red na gabi. Mabaling mangalan.
Ito, galyang. Galyang yan. Hanggang doon yung gabi niya. Oh, hanggang doon. So yun lang kakabsat, tara na, uwi na tayo. Ulan na oh. Baka maabutan tayo ng ulan sa daanan. Wala si tatay, nasa ano to? Nasa farm niya. Tatanim siguro. Malayo pa yun eh. Puntahan sana natin pero ulan na, hapon na. Magluluto pa ako ng kakainin ng mga anak ko. Yan, bili tayong ulam natin. Barbecue. Ni Aling Pasing. Kimas and George. Mura lang dito, oh, tres sa isa. <laughs> Ulam ng mga bata. Hindi na ako magluluto. Pagod ako nag-drive.